Part 1 of my family's travel vlog to Boracay! At nandito nga tayo ngayon sa NAIA Terminal 2 domestic flight ng Air Asia. Super special tong vacation na to kasi kumpleto kaming magbabakasyon ulit for the second time since nagtrabaho ko sa Lebanon. Minsan lang maging kompleto sa travel kaya naman iba talaga yung saya, di ba? Kahit sino naman, di ba? Ang flight namin ay 6:40 pa ng umaga pero around 3:30 or 4 a.m. yata nandito na kami sa airport. Di ba hindi kami masyadong excited? Tapos, habagat season pa mga day. Kaya naman yung flight na 6:40 ay naging 7:45 ng umaga. So, delayed siya ng isang oras pero okay lang kasi enjoy naman at magkakasama kami sa airport. And alam nyo guys, this is not just an ordinary vacation kasi ang vacation na to ay also for celebrating Irka's 10th birthday, which is nung July 26 pa. Medyo late lang tayo nag-upload ng vlog kasi naman medyo tamad ang editor na ako din yun. So, yung hawak ni Irka dyan ay camera na in-order sa Shopee. Digicam siya pero pambata siya at maganda siya. Hindi man siya original pero pasok lang siya para sa mga bata. Si Irka hindi siya mahilig sa mga mamahaling bagay. Ako lang yung medyo nagpupush nung medyo maliit pa siya na bilhan siya ng medyo expensive na laruan. Pero since bumalik ako ng Pinas, syempre kailangan na namin mag tipid! Kasi naman, syempre, di ba, mahirap dito sa Pilipinas. Ibang-iba ang kita ng nasa abroad compared dito sa Pilipinas. Dito talagang tipid ka talaga. At si Irka naman is super maunawaing bata. At ngayon, alam niya na kung alin ang mga bagay na dapat bilhin at hindi dapat bilhin. Kaya super thankful ako kasi wala siyang mindset na pag gusto niya, gusto niya at wala kaming magagawa. <laughs> At ang nakakatuwa ay hindi siya ganong bata. So, ayun, I'm so happy being her mom. At ito nga, nakapasok na kami ng airplane at tinatry niya na yung kanyang digicam.
At sa mga oras na yan, hindi pa umaandar yung eroplano, kaya okay pa siya. Okay na okay pa siya, hindi pa siya nahihilo, o hindi pa siya nakakaramdam ng motion sickness, mga beshi. Die. So here's some of the original audio before ang disaster motion sickness na nangyari kay Irka while sa airplane.
I just hope I won't get plane sick anymore. <laughs> Yeah, okay, let's see if I won't get plane sick.
Hope so. But if just in case, I have plastic here for you to, for your vomit.
Thank you. <laughs> It's from Mr. Coffee.
It's from, I think it's Mr.
Yeah.
Donut.
Or I forgot it. Look at the aircon.
You wanna move to Mama?
No. Life vest under your seat.
Yeah, under your seat. Where are we going?
Is there a journal?
Where are we going?
Oh my god, there's a magazine. Keep reading. What is this?
Nothing. Just some magazine for you to read while you're in the flight.
Boring. Okay. Okay. Okay, never mind. It's not even magazine. It's a dictionary.
Again.
Nothing beats a Jet2 holiday. You can save £50 per person. That's 200
Dear guests, good morning from the flight captain speaking.
That's on what?
Welcome to flight C2211,
250 for a family of four.
bound for Caticlan, Boracay.
Four.
Your life vest is under your seat.
Stop it, Irka. Hello, feeling eh. Ooh! We're up above.
Malaki.
A few moments later.
And yes po, meron pong motion sickness si Irka. So kahit sumakay lang siya ng taxi, Grab, air-conditioned car, kahit mga air-conditioned bus, nahihilo at nasusuka po siya. So, ang mga sasakyan na gusto niya lang sakyan ay motor, <laughs> tricycle, at ngayon, pinapractice ko siyang sumakay ng jeep <laughs> na merong fresh slash polluted <laughs> air. Siyempre, dito sa Pilipinas, hindi ba fresh air, especially dito sa Metro Manila. Ayon, kailangan may hangin palaging pumapasok sa kanyang katawan para hindi siya mahilo at masuka sa biyahe. So, sa mga inventor, baka makapag-invento po, invent kayo ng flying tricycle <laughs> para sa mga batang mahihiluhin. Joke!